You check the price, ha? Baka too expensive.
Magulat kayo, tigmo 1.5 pala.
Yeah.
<laughs>
I don't see any prices.
Ay, Tito Jun, grabe naman ito. Mabasag mo pala to. 1.8 pala to.
What?
1.8?
1,000? 1,800?
Yeah.
KaTechRam!
Gulat ako.
What the?
<laughs> Mag-ingat ka. <laughs> Mahal, tignan mo.
1,800?
Isang piraso, 118.
1,800. KaTechRam! Sa appliances na to.
So mahal.
Tig 800. Hindi baka ano to, handmade.
Oh no, mahal.
Pang decoration to eh.
Sobra.
Yung mga mayayaman, ano, ganyan yung mga pinggan nila.
Oh.
Shoutout po sa mga ano, DPWH. 8 plus meal.
Ha?
4,428.
What?
500 grams lang to. A4 Wagyu barbecue cut.
Yan yung Wagyu. Never pa kami nakatikim nito, patin.
Wagyu, Wagyu. Oh, wag me.
<laughs> Never pa kami nakaano nito, kaTechRam, nakatikim.
Ah, wag me ah, wag me. Ikaw na lang.
Oh, wag na, wag na.
Oh, wag.
<laughs>
<laughs> Wagyu. Nanay Jack.
5. Ako 5.
5, 3.
10,000.
15,000.
Matikman si Nanay Jack, oh, nanlaki yung mata, oh.
Ito yung tingin, oh.
<laughs>
Ang bayad na ng mga ano natin, yung bills. <laughs> 15.
Thank you.
I'm just covering.
Tokyo.
So, where are we gonna go?
Again, again.
Where are we gonna go?
Tokyo!
Punta po tayo sa Tokyo Mart, but it's a quiet store, so...
If you don't want to get kicked out, be quiet.
Okay, so tatawid tayo guys ha.
Napasugod do kami ng Japan ng di oras, kaTechRam.
Nandito po kami sa Japan.
Wait lang ha, wait. Wait.
Ganda po pala dito sa Japan.
Wait. Oh, let's go, let's go. Let's go. Let's go.
Okay, hold each other's hands. Hold each other's hands.
Pero parang Pilipinas lang eh, no?
Parang Pilipinas lang. Ganito pala sa ano, sa Japan. Parang nasa Pilipinas lang po pala.
Oh, welcome to Tokyo!
Welcome to Tokyo! Tokyo.
Thank you.
Up, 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 up.
Mala, matisod.
Moshi moshi. Amara
Ha?
Amara Ajinomoto.
Pero may kaisa, oh.
Kaiso.
Ah.
Kaiso. Welcome to Tokyo World.
Thank you. <laughs> Ay, quiet daw, quiet.
If you want a Japanese things, andyan po sila. Nasaan na yung mga bantay? Okay ka lang sa paglalakad? Nandito po tayo sa Japan, KaTechRam. So legit ano po ito, Japanese to. Kaso may kutsara din sa Pilipinas.
Tingnan natin yung medyo kakaibang gamit.
May mga ano sila. Anong kakaiba? Kailangan makakita tayo ng kakaiba dito sa... Ito! Pikachu! Pika Pika! Meron din yan sa Pilipinas eh. Ah, ito.
Kay Tit.
Ito yung mga legit na mga Japanese knife.
Yan ang gusto kong malaman, magkano yan.
Sige, tingnan natin. Oo. Magkano to?
What? 3,288.
Kasi sasarap yung niluluto mo pag ito yung pinanghiwa mo.
Ah, ganun.
Para siyang, oo, may ganun siyang, ano, 3,200.
Ganun pala yun.
Grabe. May
Parang ang dami mo nang mabibili ah, sa isang ganyan ah.
parang ano, 50 lang to sa Pilipinas eh. Mahal pala dito sa Japan. Kala ko mura sa Japan. Ito yung mga ano nila.
Ganun. Ganun pagka-imported.
Bagay, no? Pumunta pa naman tayo sa Japan para mapagastos pa lalo. So mga ano lang dito, section ng mga pang buting-ting.
Tignan mo yung hanger. Ang daming hanger sa Pilipinas ah.
Ba't pumunta pa tayo dito? So far wala pa akong nakikitang kakaiba dito na unique. May gunting din sa atin sa Pilipinas. Pero Japanese lang yung text. <laughs>
Ito lutuan.
Magkakano?
968 pesos.
Ano yung mura yun? Mahal. Wala kasi tayong alam sa ano eh. Mga gastusin. Oh, so far,
Halos meron sa Pilipinas niyan eh.
meron. Ito, ano to? Ah, mga ano to?
Wait lang. Tignan ko lang to. Tools. Ah, pang ano to.
Pang cake? Pang ano, no?
Kala ko pang platada.
<laughs> Oo, parang okay to. Pang ano, stainless. Sige, lipat tayo dito KaTechRam. So, dito naman yung mga edibles.
Ay, si Nana mo.
Hi.
Ito mga Japanese sausage. Nippon ha. Oh, si Ate MJ. Ate MJ, no? Baka familiar kay Ate MJ ito mga cream cheese dessert. Tatay, pili ka na ng drinks. Kape.
Naghahanap nga ako eh, para matikman yung ano dito, kakaiba.
Unique. Ano yan? Alcohol.
Asahi Super Dry. Ang mahal nito oh, 1,438.
Maybe this
Hinahanap ko yung pinaka-healthy na ano.
Drinks nila.
Ano ba yung pinaka-healthy mainom dito kaTechRam?
Ito mga platito. Platito.
I'm also see white.
Yeah.
I see it.
You check the price ha. Baka too expensive.
<laughs> Magulat kayo, tigwa 1.5 pala.
I don't see any prices.
Ay, Tito Jun, grabe naman ito. Mabasag mo pala to. 1.8 pala to.
What?
1.8?
1,000? 1,800?
Yeah.
KaTechRam!
Gulat ako.
What the?
<laughs> Mag-ingat ka. <laughs> Mahal, tignan mo.
1,800!
Isang piraso, 118.
1,800! KaTechRam! Sa appliances na to.
So mahal.
Ito, tig 800. Hindi baka ano to, handmade.
O, ingat ka lang. Baka
868. Ano siya talaga?
isa lang mabagsak mo dyan, yari ka.
Ito mga pinggan sa taas. 1,600. What?
Tito Jun, kita mo yun, 2,400 pa.
What? Asan?
Ayun no, 2,388.
Hawakan ko man lang, di ba?
Look at this, guys. Wow.
Ano kaya nagpamahal dito? Ang pangalan niya is Karuekel.
Karuwakel.
Karuekel. Microwave safe, dishwasher safe, made in Japan.
Ang dami mo nang mabibili dyan.
209. Tigti 30 lang yan sa atin. Okay, balik natin ng maayos.
Oh, 30 pesos, 50 pesos.
Ah! 3,400.
Oh no, mahal.
Pang decoration to eh.
Sobra.
Yung mga mayayaman, ano, ganyan yung mga pinggan nila.
Oh.
Shoutout po sa mga ano, DPWH.
Yeah.
Ingat ka lang, huwag kang makasagi-sagi dyan.
Huwag na. Huwag na tayo babalik dyan.
Masagi mo lang yung pagkain, huwag lang yung plato.
<laughs> Oh, ito mga ito yung mga ice cream ng ano, Japanese.
Yung mga bata, pwede yan. Pero ako,
Pass na.
dyan, tingin natin dyan.
Ito mga chocolates.
You choose lang ah, you choose. You get ano, lagayan, my son.
Choco pie.
Ayun oh, you get the ano, lagayan there. Ha?
A plus meat.
Ah,
4,428.
what?
500 grams lang to. A4 Wagyu barbecue cut.
Yan yung Wagyu. Never pa kami nakatikim nito.
Wagyu, Wagyu.
Oh, patin.
Oh, wag me.
<laughs> Never pa kaming nakaano nito, kaTechRam, nakatikim.
<laughs> Ah, wag me ah. Wag me. Ikaw na lang. Wag you.
Oh, wag na, wag na.
Oh, wag.
<laughs>
<laughs> Wag you. Wag daw ikaw. Ay, ito pa yung mas malaki. Ano naman ito?
Yan.
3,200. Ano to? A4 Wagyu steak. O Wagyu. Sabi mo, wag. Wag talaga. Mga ice cream.
Mga panggulay lang kami. Diyan na kayo.
Mga special ano rin to.
Yeah.
Ah, Ajinomoto.
Eh, medyo mura. 300, 400.
Pangpulutan, oh.
Naruto.
Kasi may beer eh.
Pero ilang piraso lang yan? Anim na piraso lang siguro yun.
1, 2, mga ganyan lang yan.
Anim na piraso, mga 400 pesos.
At least, di ba? Gyoza. Mga gyoza. Ito yung mga bowls nila. Bowls, delicious. Ito sa tingin ko yung masarap. Okay.
Magkano yun?
Ito, napaka.
1,198 lang naman yan. Tokyo, Unagi, Unagi.
One. Unagi home. Grabe naman to, kaTechRam. 1,190. Sa mga mapipera kasi, ano lang. Wala lang yan. Barya-barya lang. Yan, kung kayo po ay naghahanap po ng mga Japanese foods. Ito may mga Japanese toys din sila. So mga ano na lang. Diaper.
Meron din yan sa ano, Pilipinas.
Oo, balik na tayo ng Pilipinas. Pareho lang pala sa Japan. Pareho lang. Ay, ito. Ba't ganun?
Baka nandyan yung binili ni Tita, ano, ni Ate Michelle.
Ay, oh, sige. Asan ba yun?
Yung ano, yung ganong noodles.
Dalawa. Tara, pili tayo ng ano.
Thank you, Tita Flor. Sige.
Ma-sample na natin.
Kuha ka na dyan. Tapos mahanap natin yung binili sa atin ni, ano, ni Ate Michelle.
Ito, Kona Shente.
Ito.
Pasalubong kila Inda.
Ito, sa akin to. Ito napili.
Ah, parang ganito yon. Binili ni Ate Michelle sa atin, no? Ibang flavor lang to.
Parang ganyan, ano.
Magkano to?
Mga 150 to 200.
Ah, one, oo. Mahal din pala. Yung ano, ito. Ah, kapresyo lang niya.
180. 188.
188, merong, ah, yung Pro, mas mahal yung Pro.
Meron pa tayong ganyan.
Oh. Bakit anong pagkakaiba kaya?
Oh, seafood, oh.
208.
Tikman natin yan.
Mas mura pala yung Amalate kasi. Sila Inda, ano yung pwede kaya? Pasalubong.
Ano kayang magugustuhan nila? Mahilig sila sa seafood. Ikaw kaya pumili, parang mas magaling kang pumili.
Ang problema, hindi ko maalam basahin kung anong ano yan. <laughs>
Ano kaya to? Sa picture na lang. Ito ano?
Hindi ko alam.
Sige, isa o tigta dalawa?
Isa Tita Ethel.
May isa yun.
Ako, ano? Oh,
Pili ka ng isa.
hindi ko nga alam anong ano dyan eh. Ito, gusto ko lang malaman na yung pagkakaiba ng Pro at saka nung ano.
Pro. Pro Max.
<laughs> Kasi, tignan niyo po, oh.
<laughs> Oh.
Ito yung laging nadadala sa atin. May Pro pala.
Pro, mas maliit, mas mahal. Ano kaya yung difference ng Pro?
Malaman natin ang difference. Tito po rin.
Ay, oo. Ganun din? Ito naman.
Tsaka si Tita Jennifer.
Tita Jennifer. Ito naman. Para lahat matikman nila.
Si ano, si Kuya Lito. Si Ate Lisa.
Kuya Lito. Kuya Lito at Elisa. Ito. Ito. Ito spicy. Ate lang.
Si Ryan at saka si ano, Rosel.
Rosel. Okay. Ano naman ito? Ito.
Oh, ikaw na ba lang mag-distribute dyan? Ayun.
Yan.
Nagpakyaw na si Tito dyan ng ano, pasalubong.
Mary. Siyempre, minsan lang tayo sa Japan. Si Nanay Jack.
Ah, meron pa pala sa kabila.
Ito mga ibang mga style. Ito yung mga tuyo. Ito na lang sa akin siguro. Baka gusto mong tuyo.
Yan. Pwede din.
Ito. Parang kalamansi flavor. Ah, ano to? Wasabi. Gusto mo? Pass.
Oo.
Dalawa na lang ganito.
Ang tanong, saan nagsimula yung mga noodles? Alam ko sa China eh. O Korea.
Sa mga Chinese.
Baka sila alam nila. Saan nag-originate yung ano?
Yung paggawa ng ano. Alam niyo ba ate?
Kasi kanya iba-ibang variant na yung ano niya eh.
Kasi ang alam lang natin kumain ano. <laughs> Ganun lang po kasi kaTechRam, alam po namin kumain lang.
Grabe, noodles.
Ito po, kaya may pro is low carb and high protein.
Ah, yung Pro Max.
Ah.
<laughs> Wala po.
Walang Pro Max.
Naririnig tayo.
Oo.
Kaya, what, Tito John?
Kaya siya. Anong noodles to? 3,000?
3,290.
Oh my goodness.
3,290.
Pero okay lang yan.
Wala nang 500 to kung yung ano, yung Payless ay yung
At least matikman natin yung mga ganyan.
butas ang bulsa.
3. Ganun na, oh, ilang piraso lang kaTechRam mo.
3,2.
Ano lang minsan nga, sabi nga ni Ate Jane, kailangan mong i-treat yung ano mo.
Treat yun. Tama. Paminsan-minsan.
Oh, hindi naman matatawag na palalo ka dyan eh. Once in a lifetime lang yung ano, matikman mo lang yung ganyan, pwede na.
Once a day, ganun.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Once.
Naalala ko kasi yung ano, yung unang libre ni Ate Jane sa akin, Starbucks, so.
Sarap, no?
College noon. Ay, hindi. In-enroll na ako college noon.
Nung natikman mo yung kape na ano?
Nung nakita ko yung price, nung natikman ko, okay, masarap. Pero nung tinanong ko yung price, ha?
<laughs>
Mahal pala, sabi ko.
Okay.
Yung kape lang, sabi ko.
Yung 3 in 1 yun, 5 piso lang nun.
Oh, 3 and 1, 5 piso. Thank you po.
Arigato!
Thank you.
Arigato! Mashi mashi!
Okay na.
Inubuso natin ang noodles nila.
Grabe.
May kape rin sila, tatay.
Tita Jo!
Hula! Sila makakahula? How much?
Price reveal.
Tito Gerald, hula.
Ano yung puro noodles?
Ilang tao ba yan? 10,000.
Ha?
10,000.
Mahinang nila lang. 10,000.
Ha?
10,000? Mahina pa?
Yung hula ni Tito Gerald, 10,000.
3?
Mahina pa?
Sabi mo 3? So more than 3 pa siya?
Ah, hula nga eh.
Ay.
Oo,
Magkano?
5? Hindi. 6 na.
6,000.
Sumobra na.
Siguro ako naman nasa 4-5.
4, 5. Nanay Jack.
5? Ako 5-3.
5, 3.
10,000. 10 million.
15,000.
Minus.
15,000.
50,000?
Minus.
Matikman si Nanay Jack, oh. Nanlaki yung mata, oh.
Tingin mo.
<laughs>
Ang bayad na ng mga ano natin, yung bills. <laughs> 15.
Pangkuryente na.
Minus. Alang minus.
Hindi ka na, isa lang daw.
<laughs>
Parang maiyak si Nanay Jack, oh.
Si Tito John ang may kasalanan yan.
Oo. Ay! In-approve mo eh.
Nasaan ang resibo? Kala ko binabot mo sa akin. Nasa iyo yata.
15,000. Hindi na po makakatulog si Nanay Jack. Tititigan na lang niya yung mga noodles.
Oh, yummy?
How is it, guys?
You like it?
Like crystals.
Mm.
Parang nalobat si Mother bigla.
Nako.
Hawakan mo na lang itong ano, noodles.
Hawakan mo na lang, mahal, kasi
O kaya pag may naningil yung Meralco, yun na lang iba.
Ito, 15,000 to. <laughs>
magtipid muna tayo ng 1 week, mahal. At least matikman natin yung Japanese ano, noodles.
Eh, naabon ata eh. Papunta na kaya si Kuya Alvin.
Oh, sige, papuntahin ko na lang dito.
Ay!
Iko-call na lang.
Wow, papuntahin ko na lang. Ayun, isang ganyan, 500, oh.
5. Hindi, yung isa. Ito, 2.5 to.
Oh. Yeah.
Check nyo na lang.
May suggestion si Gerald Tay.
Mm.
Kada isang open yan, isang full vlog.
Oo, hibla-hibla.
Tapos yung pangalawa,
Di ba hibla-hibla?
<laughs>
magaling mo yung suggestion.
Tignan.
Kailangan mabawi yung 50,000.
Sige.
Okay, o kunin ko na. Save susi.
Noodles na worth 15,000.
Instant noodles pa yan, ah.
Sana may DPWH tayo kamag-anak.
Ah, ano ba? Dito tayo. Doon na tayo.
Mommy, what if you had
Dito pa dadaan siya? Hindi, ayun oh, si Kuya Bin. Oh, let's go na.